Allergy lang yan.
Esperanza, ganito ang eksena, ha? Ang nanay mo, iiwan ka. Tapos hahabulin mo. Iha, gusto ko, todong iyak ang gagawin mo, ha?
Yes po.
Okay, let's start! Okay, set! Clear the set! Lights!
Aray! Aray! Ah! Sakit! Aray! Aray!
What's the matter, Iha?
Kurikong po ata yan, Direk eh.
Kurikong.
Mami!
Anak, iyak na lang, iyak na lang. Sige na. Sige na, sige na.
Ah, misis, ipa-check up niyo na muna sa dermatologist yung bata.
Eh, Direk, allergy lang ho yun. Pwede naman hong takpan ng makeup.
Eh, baka lalong lumala pag tinakpan ng make-up ang galis ng anak mo. Ipatingin niyo na po si doktor.
Sige, paano naman yung taping natin?
May kukunan pa ako ng ibang eksena. Sino po?
Sinabi nang huwag kang kumamot yan eh!
Aray!
Sorry po, ma'am. Wala tayong magagawa rito.
Dok naman, ano ba? Halika na nga. Halika na, halika na. Wala naman pala kayong kwenta eh. Tara na nga!
Dok, ano ho ba sakit ng anak ko?
She has porphyria, Mrs.
Porphyria? Ano yun?
It's a very rare skin disease. Bihira lang ang nagkakaroon nito. Ito ay ang sobrang sensitivity ng balat sa araw. Kapag nasikatan ng araw, ito ay masakit at nagsusugat ang balat.
Eh, paano ho nagkakaganyan yan? Eh, alagang-alaga ko yung balat ng batang yan.
Mrs., hindi po ito nakukuha sa ating paligid. Ito po ay namamana. Maaari pong nakuha sa inyo.
Uy, hindi sa akin ha?
O kaya naman po sa inyong asawa.
Wala akong asawa. O eh, paano? Bigyan na lang ng gamot tong si Esperanza.
Wala hong gamot sa porphyria.
Ano?
Once ho na nagkaroon nito ang isang tao, hindi na po ito mawawala. I'm really, really sorry, Mrs.
Eh, paano na lang ang pag-aartista niya?